Po, magigisa na ako. Mainit na yung mantika. Yan, lagay ko na po yung bawang. Yan, mainit na yung mantika eh. Kaya agad na golden brown ang bawang, lalagay ko na ang luya. Makonti lang ang luya. Hindi ako nakabili ng luya. Ngayon ay sibuyas. Susunod ay ang kamatis. Pampaganda ng kulay sa sinigang ang kamatis. At nakakadagdag din ito ng pampasarap sa sabaw. Lalakas ko na po ang apoy. Yan. Tapos, lalagay ko na ang patis. Yan, dalawa kasi yung salmon. Dinamihan ko yung patis. Nga pala, hindi ko na po nahiwa ang salmon. Hindi ko kayang hiwain. Hindi ko kayang hiwain eh. Kaya ganito na lang, buo-buo. Buo-buo ko na lang po ilalagay yung salmon. Naputol ko po kasi yung ano niya, konting laman. Buo-buo ko na lang po nilagay. Lagay ko na rin yung sili. Ayan. At ang susunod ay lalagay ko na ang sabaw. Pause ko muna, kuha ko pang sabaw. Narito na po, 1/3 ng pitchil ang isasabaw ko. Hapon na kasi ito, kaya di ako na makakabili ng miso. Ito ng miso.
Matatakpan ko na. Tapia. Yung malaking takip. Ito. Ito. Oh, ito. Mas malaki. Yan. Mas malaking takip. Yan, popost ko muli. Para hindi humaba ang video. Bubuklatin ko muna at tingnan ko. Babaligtarin ko ang ulo ng salmon. Dahil malaki nga pala siya. Malaki ang ulo ng salmon, kaya babaligtarin ko. Yan. Yan. Ngunit kung nabiyak ko yan na diretso, magiging apat na piraso yan. Eh kahit di ko nabaligtarin. Ngunit malaki siya eh. Kaya kailangan baligtarin. At lalagay ko na ang mangga. Lalagay ko na ang mangga. Siya nga pala, ito ay minanggahan. Yan. Yan, mangga. Maasim ang mangga na ito. Yung pag nahinog, yung mabunot, ay kaasim po nito pag hilaw, pag ganyan. At lagay ko na rin itong talbos kamote. Yan. So nga pala kasi gabi na. Kaya wala akong nabili na pechay o kangkong. Meron akong talbos kamote nabili ko kahapon. Dalawang tali. 8 pesos isang tali. Ayan, isang tali lang yan. Isang tali lang yan nilagay ko. Hallelujah. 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 Ay. Ah. Ayan po, oh. Ganito po kalaki yung karami isang tali, 8 pesos. Yan po, oh. Ay, hindi nakikitang masyado. Isang tali, 8 pesos. Pero may palaman po yan sa gitna. Parang marami, pero may palaman na dahon niya sa gitna.
Di masyado nakikita na eh. Yan. Di masyado makita. Kaya ang gagawin ko, tatakpan ko na. Tatakpan ko na po ito. Yan. At ibabalik ko tong talbos kamote sa ref. Meron ako isang dahon ng sibuyas dito. O leek, leek ba'y tawag dito? O lalagay ko na rin. Ayan. Tira lang ito sa nilagay na sa nilutong sinangag. Eh, mapapanat lang to eh. Kaya halo ko na rin. Aalisin ko lang po yung ugat saglit. Lalagay ko na yung sibuyas. Nawala na yung flash ng aking cellphone. Ayan. Medyo nag-black na yung flash niya kasi eh. Pag matagal na, namamatay yung kanyang ilaw. Eh, ilang minutes na kasi ito, 7 minutes. Namatay na yung ilaw niya. Teka. Lalagay ko na rin po itong ano, Magic Sarap. Ayan. Dahil marami-rami yung niluluto ko, lalagay ko na ito lahat. Mamaya ko na titikman kung dadagdagan ng asin. Kasi may patis na ito. O may Magic Sarap pa. Yan, mamaya ko na ilalagay kung kailangan ng asin. Titikman ko na ang sabaw. Sakto naman na. Di ko na aasinan. Sakto na po ang alat. Yan oh. Pero papakuluan ko pa dahil nga malaki ang ulo, dahil di ko nga binyak. Papakuluan ko pa. Pero natutuyan na po ng sabaw oh.
Luto na po yung mga sangkap. Ulit, papakuluan ko pa ng konti. Ayan. Pa-pause ko muna to. Habang naka-pause, bayaan ko munang kumulo.
Mga suki, eto na Penoy, 3.20, luto na.
May nagdadaan po. Yan. Samantalang gabi na.
Mga suki, eto na Penoy, 3.20, luto na.
Alas 8 na. Naglalako ang
Mga suki, eto na Penoy, 3.20,
Penoy. 3.20 raw po. Luto na. Yon. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood hanggang sa dulo ng aking video, sa hindi nag-skip ng ads, sa nagpa-follow or subscribe, sa nagha-heart, sa nag-share. Maraming salamat po sa nakakarating hanggang sa dulo. At ganun din po ang gagawin ko sa inyo. Papanoorin ko rin ang inyong mga video at hindi ko rin i-skip ang ads. Ganun po guys, maraming salamat. Asa nga pala, ito, kaninang hinalo ko, muntik nang nanutong ang ilalim nitong salmon. Yan, muntik na pong manutong. Ayan ang hinahalo ko. At tinikman ko nga pala, ayun, iba kasi yung pantikim ko, itong maliit lang. Iba din ang panghalo ko. Sakto na yung lasa. Ikalawang tikim ko na po kanina tsaka ngayon. Sumakto na po ang lasa tsaka yung asim. Kaya aahon ko na po ito. Okay na po. Ako na po yung magpapaalam. Bye-bye!